Alam kong hindi mo pa nasusubukang gawin itong simple pero ubod ng sarap na Graham cake dessert natin. Sa paggawa nito ay hindi mo na kailangan pang gumamit ng oven at kahit yung mga ingredients ay sure na sure akong afford na afford mo. Kaya tara, simulan na agad natin. Dito sa ating pan ay maglalagay muna tayo ng one and a half cup ng tubig. After niyan, isusunod na natin ang one fourth cup lang ng white sugar. Tunawin lang muna natin ang asukal dito sa tubig. Pagkatunaw ng asukal sa tubig, ay isusunod na din natin dyan ang isang maliit na sachet ng powdered na gatas. Kesa bumili tayo ng evaporated milk, tubig at powdered milk na lang ang ihahalo natin para mas tipid. Pero kung medyo may budget naman kayo, evaporated milk po ang best option dito. Pagkatunaw ng gatas dito ay isusunod na din natin ang isang stick ng kape. Nasa three or four pesos lang po ang isang stick nitong black coffee powder. At estimated ko po na nasa one teaspoon ang sukat nito. Masasarap kasi itong Graham cake natin kapag nilagyan natin ng kape, guys. Pagkatunaw ng kape ay ilalagay na din natin dyan itong condensed milk. Bali kalahati lang po nitong maliit na lata ang inilagay natin dito. Yung isa po kasing kalahati pa ay gagamitin pa natin mamaya. After niyan ay susunod na din natin dito itong jelly powder. Bali white at unflavored po ang binili nating jelly powder dito. Kalahati lang nitong isang sachet ang gagamitin natin para dito. Ito kasing jelly powder ang magpapabind or magpapabuo dito sa gagawin nating Graham cake. And last sa ating ingredient ay itong crushed Graham. Bali kalahati lang nitong two hundred gram pack ang ilalagay natin dito sa mixture. Yung kalahati po kasi is gagamitin pa din po natin mamaya. Halu-haluin lang muna natin ito hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. After mahalo ay pwede na natin itong isalang. Bali lulutuin lang po natin itong Graham mixture nang nasa low heat lamang po. Madali po kasing maluto at lumapot itong mixture natin. Kaya dapat po ay alalay lang sa apoy. Hahaluin natin ito ng hahaluin hanggang sa tuluyan ng lumapot ang mixture natin. Salamat po at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong Graham cake dessert natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na, "This is amazing Graham dessert." Maraming salamat po! After ng six minutes ay ganito na po ang naging itsura ng ating mixture. Lumapot na itong maigi at makapit na din sa spatula. Maaari na po natin yang hanguin. Lagay lang natin yan dito sa round pan natin. Pwede tayong gumamit dito ng llanera or any molder na pwede ninyong gamitin. Ibagsak-bagsak natin itong lagayan para mas maging intact yung mixture natin dito. Palalamigin lang natin itong mixture ng one hour hanggang sa maging fully set na ito. After ng isang oras ay lumamig na ang ating mixture. Pwede na natin itong i-unmold sa lagayan.
Pagka-unmold ay lalagay na natin dito yung natira nating condensed milk kanina. Spread lang natin yan dito sa ating cake. Then for final touch, maglalagay tayo dyan ng crushed graham sa ibabaw nito. Spread lang natin ito hanggang sa makuvera natin ang buong cake natin. And there you have it guys. Ready to serve na itong super simple pero super sarap na graham cake dessert natin. Ngayon ngang darating na ang Kapaskuhan, idagdag mo na sa ihahanda mo itong graham cake recipe natin. At tiyak akong mag-i-enjoy ang buong pamilya mo. Salamat lagi sa panonood. Bye!